Mga hapon pa po kami.
Ah, may klase kayo.
Ano, practice po.
Practice, practice. Tapos saan tayo? Kaliwa, kanan?
Dito po.
Tandaan ko na to, gate 6. Dito tayo. Diretso pa ganun pa.
Ah.
Ang laki nito.
Tanda ko pa, kuya.
Yun lang. Puro tanong na lang ako nito mamaya, sigurado yan. Saan po ang daan pa gate 6, gate 6? Importante, alam ko yung gate na nilabas, pinasukan ko.
Opo.
Ano? Ang laki dito, may pabrika sa loob, may bahay, mga subdivision, may malaking tangke. Ano yung tangke? Parang tangke, no?
Parang kumpleto na nga sila dito.
Kompleto dito, no? May haunted house. O, tingnan mo, haunted house. <laughs> Di ba parang haunted house na? Pinabayaan na. Sigurado wala nang tao yan dyan eh. Ah, mayroon. May kotse eh. Taguan niya ng mga sundalong ano, mga palaban. Tapos, ano pa may mayroon yan? Rest house, oh. Mga pangmayaman eh, kasi gaganda ng sasakyan.
Halos lahat na po dito meron na.
Dito na eh, no? Baka dito, pwede na ako dito mag-move it mamaya pa dito lang sa loob, pa ikot-ikot. <laughs> Ang laki eh. May mapasahero. Yan, dito na. Tama to, pag ganan?
Opo.
Dapat may gasolinahan din dito sa loob kasi ang laki nito eh. Ubusan ka ng gasolina rito eh.
May isa po akong alam pero hindi siya
Ay, di na siya nag-ooperate. Parang ano na. Layo pa natin, no? Isang kilometro pa tayo mahigit. Grabe, no? Dulong-dulo. Babalik ako mamaya, dulong-dulo. Tapos kakakaliwa ako. Tapos, unang kanto, kaliwa uli. Tapos kanan, yun, gate 6 na.